Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayan kapatid, alam mo na kung saan magsisimula. Sa puso. Alam mo na na dapat hugasan, linisin, tanggalin mo ang mapapangit na pag-ugali sa puso mo. Kaya anong susunod na hakbang? Lagyan mo ng mahusay na pag-ugali ang iyong puso. Iyan ang dapat mong patirahin sa iyong puso. Tatlo ang ibibigay natin ng madalian, sapagkat ang bawat isa nito, kailangan natin ng minimum na one hour para ipaliwanag ng husto. Una, ang pagpapakumbaba. Ipinakita ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng pag-participate niya sa gawaing bahay. Sabi nga ng isa sa mga asawa niya na siya ay nagwawalis sa bahay, subhanallah, at siya ay isang propeta. Higit pa sa isang hari, higit pa sa isang presidente ng bansa. Minsan naglakbay ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama ang ilang mga sahaba. At nung sila ay nag-stop over, sinabi sa kanya ng mga sahaba, maupo po kayo magpahinga, kami na maghahanda ng ating hapunan. Anong sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Ayaw ko. Ayaw ko na naiiba sa inyo. Hayaan niyong tumulong ako sa inyo sa paghanda ng hapunan. Subhanallah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ma tawada'u lillah illa rafa'a. Sino man ang magpakumbaba para kay Allah subhanahu wa ta'ala ay itinataas siya ni Allah ng antas. Pangalawa, ang pagiging mahiyain. Sabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, Al-haya'u syu'batun min syu'bal iman. Ang pagiging mahiyain ay parte o bahagi ng kabuuan ng ating iman. Ibig sabihin, kung hindi ka nahihiya o walang hiya, naku po, mahina ang iyong iman o paniniwala. Al-haya'u la ya'ti illa bi khair. At ang pagiging mahiyain ay walang idudulot kundi kabutihan. Alam niyo po ba kung gaano ang hiya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Katulad lamang ng isang virgin na babae na nakatago sa kanyang kwarto. Nakita niyo? So nasaan tayo sa huwaran natin sa pagiging mahiyain? At pangatlo, ang pagpapaumanhin. Nakita po natin ito sa pangyayari na kung saan may probinsyanong Arabo na umihi sa loob ng masjid. Subhanallah! Yung mga kasamahan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nako, nag-init na ang ulo nila. Pero sino ang nag-approach doon sa Arabo? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ginamitan niya ng mahusay na pag-ugali. Biruin nyo, pinatapos niya muna yung pag-ihi ng Arabo. Pagkatapos, inutusan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang ilang mga kasamahan niya na linisin yung lugar na inihian. Pagkatapos, nilapitan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Arabo at kinausap ng mahinahon.
Anong nangyari sa dulo? Nagdua yung Arabo na, Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. O Allah, kaawaan niyo po ako at si Muhammad at wala na po kayong kakaawaan kundi kaming dalawa lamang. Aba, naging madamot pa sa kanyang dua. Bawal po yan. Nakita niyo ang ginawang ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Hindi siya pinagtaasan ng boses, hindi siya minura, hindi siya binantaan. Sa halip, pinakitaan ng mahusay na pag-uugali. Iyan po ang ilang halimbawa ng mahuhusay na pag-uugali na ipinakita mismo ng ating huwaran na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagsumikapan natin na yan ang tumira sa ating mga puso at ipakita natin sa salita at sa gawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.